Oh. Yago. Ano nangyari?
Ayaw ko nilang iurong yung demanda, Lo, kahit nakiusap na ako. Paano ba ito, Lo? Ako na lang yung pwedeng tumulong sa inyong dalawa ni Mami ngayon. Pero saan ko sisimulan? Paano ko ba ililigpit lahat ng kalat na ginawa ninyo? Pati tuloy yung nanay ko nadamay pa. I'm sorry, Lo. Noon ko pa gustong sabihin ito sa inyo. Ayoko sana isipin niyo na binabastos ko kayo. Pero kasalanan niyo lahat. Kasalanan niyo lahat, Lo. Kung sana, sa simula pa lang tinuwid niyo na yung mga pagkakamali niyo. Hindi na sana tayo aabot sa ganito. Lo, hanggang kailan ba kayo magmamatigas? Kailan niyo ba matatanggap lahat ng mga kasalanan niyo? Ask for forgiveness. Start a new life. Please, Lo. Magbago na kayo.
Ang sama-sama mo! Kaya pala ayaw sa'yo ng nanay ko! Ang sama-sama mo sa nanay at tatay ko!
Ayokong ilabas tong batang to! Bunga lang yan ng kahayupan ng lalaking to!
Nakalimutan mo na ba ang kahayupan mo? Dahil hindi mo pinagbayaran ang mga kasalanan mo!
Wala kang kasing sama.
Kurap ka na nga, kriminal ka pa.
I've been loyal and faithful to you for all these years. And yet, ito ang ginawa mo sa akin.
Nahiya ako para sa kapatid ko na ikaw ang naging tatay niya. Alam mo, sa totoo lang, kung makikita ka ni Janine na nandito ka at ginagawa mo yan, sigurado ako, ikahihiya niya naging tatay ka niya.
Please, Lo. Magbago na kayo.